Ang Pista ni Kristong Hari o ikatatlumput apat na linggo ang hudyat ng katapusan ng kalendaryo ng simbahan. Ang pokus ng pagdiriwang ay si Kristo bilang hukom at hari ng sanlibutan. Ang mga pagbasa at panalangin sa misa ngayong linggo ay nagpapahiwatig ng natatanging katangian ni Jesus at naglalarawan ng kanyang katauhan at misyon. Turo ng simbahan, si HesuKristo ang kaisa-isang hari magpakailanman. Ang sakop niya ay walang hanggan. Si Jesus ang kampiyon ng katotohanan. Sa kanya nagmumula at nakasalalay ang ating buhay. Sa kanya dumadaloy ang lahat ng biyaya at tumatayang salamin ng hustisya, pag-ibig at kapayapaan. Saad ng katisismo, si Kristong Hari ang tanging kailangan. Siya ang katuparan ng lahat ng ating hangarin at pangarap. Sa madaling salita, si Kristo ang kaganapan ng buhay. Lahat ng miyembro at nagsasabing sila'y kaanib sa kanyang kaharian ay inaasahang maging tapat sa mga katangiang itinaguyod ng lider ng sansinukob. Higit sa lahat, ang katotohanan at kabanalan. We are authentic members of Christ's kingdom if we practice justice in dealing with our neighbor, if love becomes our banner and lifestyle, and if we become promoters of peace, that is the fruit of these virtues. Because God's reign is a kingdom within, meaning it encompasses our whole person, body and mind and heart. Ang tagpo sa Ebanghelyo sa pagitan ni Pilato at ni Kristo ay malinaw na nagtataguyod ng tunay na kahulugan ng pagkahari ni Jesus. Lumabas sa paglilitis kay Jesus na siya ang totoong hari. Gayunman, ang kanyang kaharian ay hindi sa sanlibutang ito, pero mas matindi, mas mabisa, mas makapangyarihan. Sa makatuwid, ang paghahari ng Diyos ay wala sa lugar o panahon. Ito'y nasa puso at kalooban, sa isip at diwa ng mga taong kumikilala sa Kanya. Espiritual, kung gayon, ang paghahari na tinutukoy ng Ebanghelyo. Mababanaag kung sino ang tunay na kaanib sa kaharian ni Jesus sa mga individual na nabubuhay sa katotohanan, mga instrumento ng katarungan, kapayapaan, kaayusan sa daigdig. Sila ang mga mapagpakumbaba, mapagpatawad, mapagkawanggawa, maunawain, at mapagkawanggawa. Higit sa lahat, tunay na mapagmalasakit at mapagmahal sa kapwa. Sa dakilang kapistahan ni Kristong Hari, inaanyayahan tayo na sariwain ang ating pagkilala kay Jesus bilang ating Hari. Hamon sa tanan, ang pagpapahalaga at pagpapahayag sa Kanya sa ating buhay at mundong ginagalawan. Mabigat man ang obligasyon sa pagpapalawig sa pagkahari ni Kristo, tinitiyak ng Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. Ibibigay niya ang lahat ng tulong upang maganap at maisakatuparan ito hanggang makarating tayo sa Kanyang kaharian sa langit na tahanan. God bless you.